Psoriatic arthritis.
Opo. Yes.
Ba't nangingitim yung isang daliri mo?
Kasama po siya sa ano, hindi ko po alam.
Ano kasi to eh.
Pati yung,
Yung isa, oh, tingnan mo, itim din, oh.
opo.
Meron palang ganito, oh. Tingnan mo iba yung tsura ng ano yun.
May napanood ako, Master, yung gaya nung sa'yo yung isa yung umurong ang daliri taga Bicol din. Psoriatic arthritis din yun eh.
Yung ganito kasi, parang ano na to eh, yung rheumatoids. Yung muurong yung mga ano, tumatabing. Pagka ginaganyan, masakit ba?
Wala po yun. Ito lang po yung, opo, tsaka yun.
Ito lang. Nangingitim, oh. Tingnan mo, iba yung tsura, oh. Bukod tangi, oh. Magkaiba yung ano, correct me if I'm wrong, magkaiba ba yung psoriatic arthritis saka rheumatoids? Tumatabingi kasi, oh. Tingnan mo, bumubukol yun dito, sa gitnaan.
Mm.
Pag ganyan niya, masakit.
Opo.
Pag ganito, masakit din.
May,
Pababa,
mm.
masakit din.
Kasi dito po siya sa joints eh.
Yung paa na yun, masakit din.
Ganon din, pero ito hindi masyado.
Okay.
Ang pinakaano ko ngayon itong tuhod ko.
Parang ganun kasi din ang sintomas eh. Arthritis, psoriatic arthritis.
Opo.
Pag ganyan niya, masakit.
Ah,
Ang malala sa kanya tuhod, Master. Nahirapan siya lumakad.
Tuhod, malala sa'yo, tuhod.
nadagdagan pa po ng sumemplang pa kami sa
Oo, yan yung papakon sa'yo.
Bakit di yung sinasabi mo kung yun ang malala?
motor.
May short ka?
Meron po.
Oh, sige.
Kaya.
Unti-unti na yan, makakaya mo na yan. Hindi na katulad kanina pag ginano natin. Tiis-tiis lang ha. Pwede natin lang natin ng konti. Pero unti-unti mo na nakakaya, oh. Di ba? Oh. Matotolerate mo na. Hindi na katulad kanina, konting pisat eh. Sige, mag-short ka muna. Lalabas muna kami. Hindi makalakad.
Ito po yung sa mga psoriasis.
Ah, psoriasis.
Opo, kasama po siya psoriatic arthritis.
Okay. Kaya pala nalilito ko eh.
Pang dalawang gabi po.
Sige. Pero huwag kayo mahihiya. Tandaan nyo, pag masakit ang katawan nyo at mga may ano kayo, huwag kayo mahihiya kasi hindi rin nila gugustuhin magkaroon sila nito. Ang psoriasis kasi, yan, magkakaroon kayo ng mga scratch sa mga ano, balat. Pero ito hindi to nakakahawa. Kahit yakapin ko pa to si ma'am. Nakakahawa. Kaya sa amin, kung pupunta kayo, huwag kayong mahihiya, tandaan nyo. Kung ayaw niyo magpa-video, walang problema. Pero hindi hadlang yung ano, mapapaayos niyo na yun dahil nahiya kayo. Huwag. Kasi meron na ritong pumunta, babae rin. Dami niya. Psoriasis, siyempre, alam naman natin. Umiiyak. Gawa ng ano. Tagal niya bang iniinda? Hindi niya mapaayos kasi nahiya sa balat niya. Ang arthritis kasi, pinagdugtong. May psoriasis kayo tsaka ano.
Yun nga po.
Akala ko si rheumatoids. Mali pala ako ngayon, nalaman ko na.
Yun nga po yun.
Ngayon ko na nakita.
Kumbaga sabi ng doktor is severe. Naging severe na siya.
Ang arthritis kasi, sisirain niya yung mga joints mo.
Mm.
Yun ang ano. Ang ano naman kasi nun, yung arthritis kasi, kaya ko na kanina naihambing yung ano, yung rheumatoids. Sa joint-joint din yun, bumabaluktot nga lang. Yun ang pinagkaiba. Talagang yung mga daliri mo gumagano, no? Lumilihis. Tingnan mo kung mapapansin mo. Yan, straight mo lang. Hindi na siya yung sobrang itim kanina, oh. <laughs> Tingnan mo.
May pagbabago sa kulay.
Nagbago yung kulay, nawala yung pagkaitim. Hirapan ka maglakad.
Tatakbo na yan.
Ah, maganda.
<laughs> Sana ilang buwan na to.
Ah.
Start ng April.
Nung nag-umpisa yung master eh, 3 buwan yata siya hindi nakakabangon sa higaan, hindi makalakad.
Eh, tuhod to eh. Ito sasalo ng bigat.
Mm. Mm.
Pag tinalo mo, pag ginanon mo, tinayo mo yung sarili mo, kung masakit tuhod mo, hindi ka makatayo.
Yun nga po tuhod at sakong.
Sakong din, dito.
Opo, opo.
Check na rin natin.
Yung una po kasi yung sakong eh, yun yung namaga talaga.
Baka naman din mataas din yung uric mo.
Hindi po normal po lahat ng ano.
Dito talaga sa
Opo, yun talaga yung ano ng doktor, psoriatic arthritis.
pinaghalo. Psoriasis na may arthritis ka.
Opo. Buti nga po yung sa kuko ko nabalik-balik na eh, kasi dati talagang nasira din ng mga to.
Saan ka kaya nagkukulang? Anong vitamina kaya?
Ay, sabi po niya sa ano daw po, eh, genes.
Genes?
Namamana daw po.
Sino may psoriasis sa inyo?
Mama ko po.
Meron din? Ah, kaya ano?
Pero yung arthritis naman, sa mga tiyuhin ko lang.
Relax lang. Pahinga lang. Psoriatic arthritis.
5, 6, 6, 9, 5, 5.
Tulog kumpleto. Pag ginanyan ko masakit?
Hindi po.
Ganyan.
Ayun, may konti po doon.
Roy, pahing pantiris, Roy.
Ayan, masakit.
Yan, pag ginaganyan ka. Tiis lang, ha? Yan. Hindi.
Hindi masyado.
Ito.
Hindi.
Ito.
May konti po dyan.
Alisin natin yung konti na yan. Ito.
Hindi po.
Ito.
May konti din po.
May konti. Ito na rin natin konti na yan.
Sino nagpuputol?
Sure.
Jigsaw.
Sure.
Jigsaw nga, hindi lang yan.
Okay, check mo nga. Ilakad mo nga. Tayo mo nga. Sige. Madulas. I-ano ka. Sinelas ka. Madulas. May oil yung paa mo. Madulas yung tiles. Sige, lakad ka. Check mo nga.
Ito po kasi <laughs>
Sige, lakad. Sige, lakad. Dito, babalik ka dito. O ano? The same or mas masakit or na nabawasan na?
Nabawasan po.
Okay. Sige, lakad-lakad ka. Testing mo nga. Kaya mong stand? Solo? O ano muna kita? Okay, na outbalance. Sige.
Ito po kasi.
Sige. Na out ba? Kabila nga. Baka pares ka lang na outbalance eh.
Parehas po kasi to.
Ah, pares ba?
Opo. Mas grabe lang to.
<laughs> Akala ko dito. Sige, sige ka.
Mas madali.
Kasi inusubukan ko kasi sa motor, ito pa yung naitukod ko.
Akala ko isa lang.
Parehas po siya.
Akala ko, dalawa pala na outbalance. <laughs> Tinesting ko pa.
Dalawa pala. Parehas wala mahina. Kaya, same lang pala kayo sa motor. Tumba kayo.
Opo.
Naligaw kami, napunta namin eh, <laughs> bangin.
Kailan?
May pinuntahan lang po kami na nagbili kami pyesa ng motor. Eh, kaso kahanap namin ng shortcut. Maganda kalsada yung inumpisa namin eh. Lumabas kami eh, kun eh. Parang ginagawa pa lang.
Naligaw kayo.
Ilog.
Ay, wala na. Malayo na yun.
Eh, maraming dumadaan motor eh. Ang problema lang, pababa na ganyan yung motor namin luward. Kahit magpreno ka, sumasayad sa mga bato-bato kasi rough road.
Sayang. Kaya, sa bahay mo tao, Caloocan?
Natumba.
Bili.
Cavite po.
Ah, sa Cavite. Kala ko dito sa North, ay sa 10th Avenue eh.
Ayun, commute lang po kami.
Yan ang bilihan ng ano. Dalawa pala eh. Pero sa'yo, okay na ito. Kumpara sa iba, may hinawakan akong psoriasis. Talagang medyo fresh pa.
Opo, kasi matagal na po ito, eh, umpisa pa siya ng April.
Talagang kuta mo pala, pula talaga, namumula pa.
Dati, kwan siya, talagang tadtad din yung kanya na kon din ng gamot kahit pa paano.
Hindi naman nakakaawa to eh, kaya hindi kami natatakot. Ako hindi ako natatakot sa ganito.
Hindi daw po kasi.
COVID nga, hindi ako natakot eh. Dati kasagsagan ng COVID, nasa Saudi ako. Ah, sige, lakad.
Ah, nasa Saudi ka ba?
Oh, ano?
Pilay pa ba? <laughs>
Ayos na.
May pagbabago. Straight na.
Ayos na. Sana dire-diretso na.
Straight na. Sana dire-diretso na. Hindi, ang diskarte dyan, arthritis lang yan eh. Matakot dyan, huwag ka lang kumain. Mag-research ka kung anong bawal sa arthritis.
Yun nga po.
Tapos, haplusin mo lang ng pau yan. Tanggal yan sa pau. Okay? Pag mag-walking kayo, kunyari magmumall kayo, ganunin mo lang ng pau yan. Okay? Naalog na yan eh, nakasentro na yan. Kaya wala na yung sakit kagad. Okay? Thank you.
Okay.
Huwag yun ang babasahin.
Sige po. Okay po.
Opo.
Sige.
Salamat.